Ayan na. Remaining 5 minutes. 5 minutes. Muntik na makuha ang bola. Short.
Ay, nilabas pa.
Short pa rin. Bola ngayon ng Pola. Ay, nawala. Sa gitna, 13. Yes, sir. For two. Number 8. Yes, sir. For two. Ang apat na ang hinahabol ng Pola. Ganda ng laban ko. Pasok na naman. 6 to 0 nothing. To 0 run. 3 minutes and 20 seconds. Too strong. First attempt. Magandang tanghali po kay Mr. Roder Romba. Yan, pakaway-kaway pa yan, no? Yan po ang head teacher ng Mabuhay Dos. Ah, Uno pala, sorry naman. Mabuhay Uno. Last throw. Yes, sir. Ay, talaga naman. Sa kanila lahat. Batang ito. Ang daming tira nun. Wala na, kinabahan na. Talaga naman. Ganyan talaga ang buhay. 2 minutes and 10 seconds. Wala pa rin. Wala pa rin. Ruan. Ito. Ruan. Wala pa rin. Talaga naman, inaalat na.
Ay!
Mindoro. By January. Talaga naman. Kanila lahat. Wala pang na-score ang Pola. Pagkatapos ng overtime. Pagkasimula ng overtime pala. Tolentino, wala pa rin. Ayan, si Mr. Rombak. Nagpapasalamat po kami kay Mr. Rombak sa magandang at masarap na merienda. Kay Mr. Roder Rombak. Mr. Roder Rombak, hindi kita malilimutan.
1 minute. Wala pa rin. 55. Pagod na. Ibinigay ang effort. Talaga lang hindi na kaya. 38 seconds. 20 seconds. 15 seconds. Wala pa rin talaga. 10 seconds. 5 seconds. Malapit na, nakakaamoy na. Tagumpay! Congratulations! Congratulations! Okay. Kamay muna, kamay, kamay. Yan po, sila po ang magiging representative natin sa Palarong Pamparalan 2026. Congratulations, Socorro District. Okay.